Okay guys, good morning. Nako, may ano dito, nahuli na ibon. Di naman to nakakain tong ibon na to. Kasi may mga trap kasi sila dito ng mga ano, native chicken oh. Ayan. So itong ibon na to is dito ano, nakakain. Kaya pakakawalan na lang natin. Oops. Pakakawalan natin to kay kawawa naman. Ito oh. Putulin na lang yung tali. Naka ano, pulupot ng husto. Kawawa naman yung ibon. Pakawalan na lang natin, pakawalan. Hindi naman to nakakain. Kung tikling sana to pwede. So di naman to tikling. Ah, ito siya guys, oh. Ito tinanggalan ko na ng ano tali tapos pakawalan natin. Ayan oh. Ah, ano bang tawag sa inyo sa ano ibon na ito? Kukok kasi kung tawagin to dito sa amin. Pero tanggalan ko pa ng ano tali doon sa ano, yung sa paa niya kasi nakapulupot. Maring maano, maputol yung ano niya, paa. Tatanggalin natin yung tansi. Okay, wait lang. Baba ko lang yung camera ko, walang magano, walang magkakam. Pero papakita ko sa inyo kung pakakawalan ko mamaya. Okay na, malaya na siya guys. Ayan na, oh, nakawala na guys. Ano, wala na yung kuha niya. So pagkakawala natin kasi nga di naman to nakakain. Ah, kung kuan sana to, yung nakakain na ibon, pwede dalhin. Trap to ng ano ko eh. Trap ng pinsan ko. Gumagawa sila ng ano, trap dito ng mga native chicken saka ano, yung tikling na ibon. Eh ito di naman to nakakain. Kuko kung tawagin dito yun sa amin sa Bohol, sa Bisaya. Ah, ayan. Okay, sa mga ano, nanonood ng mga YouTube, yung mga nagba-vlog. Ito yung first time ko na nagba-vlog ako na nagsasalita.